Ayan, good morning, good morning, good morning mga kagulong. Ayan, tayo po ay pipila naman tayo. Nandito tayo ngayon sa JB Garahe. Tayo pupunta na ng terminal para pumila tayo. Tulad pa rin ng dati, 10:40 alis natin, 10:40. Partner. Oo nga po pala, panahon na naman po ng job fair, ha. Dikit-dikit na naman po ang job fair natin mga kagulong. Dikit-dikit na naman ang job fair natin at alam niyo naman, kailangan natin ng kailangan driver, conductor dito sa 5 Star at punta po kayo, apply kayo para tayo magkasama-sama dito. At tulad nga po na sinasabi ko palagi, ano, yung sa pagdadrive, para makapasa po tayo sa pagdadrive, kailangan natin na talagang smooth tayo, smooth na smooth tayo na mag-drive. Pag kayo dinadrive test na, kailangan po. Kahit naman po sa ang kumpanya, eh, magagamit nyo po yung pagiging smooth driving para po mas makapasa kayo. Makapasa kayo sa pagsusulit ng kahit anong kumpanya. Kasi ang hinahanap ng mga ano, ng mga kumpanya, yung mga pagiging smooth driver ng driver. Ayan. Apply po kayo, apply kayo para kahit papaano po ya magkasama-sama tayo dito mga kagulong. Ayan, magandang magandang umaga sa inyo mga kagulong. May mga job fair na naman tayong gaganapin ngayon, ano, ngayon dito sa 5 Star. At yun po ay bukas may gaganapin po tayo sa Tuguegarao na job fair. Sa Tuguegarao po, meron pong job fair dyan sa Tuguegarao, Cagayan. February 3 po, no, sa February 3, 5 Star Terminal po, sa mismong 5 Star Terminal po ng Cagayan. Ano po, sa Tuguegarao. At sa February 4, sa may Santiago Isabela po, Santiago Isabela ang job fair naman pong gaganapin. Ayan, punta-punta po kayo ha. Ayan, mga driver conductor dyan, mga office staff, ayan, mga po, mga hiring po yan. At sa Alaminos, Pangasinan po, Alaminos City, Philippines, eh, sa February 7, meron na naman gaganapin sa February 7 na job fair. Ayan, punta po kayo mga kagulong, punta kayo sa job fair ng February 7 sa Alaminos City, Philippines. At saka sa Zulueta po, Zulueta sa may ano ng 5 Star, sa may garahe ng 5 Star sa February 11. May gaganapin din po nga job fair sa February 11 sa Zulueta, sa may garahe po ng 5 Star. At saka sa February 14, uy, sa February 14 may gaganapin na naman job fair sa February 14, araw ng mga puso, sa may Siesta Tarlac. Ayan, apply po kayo mga kagulong, apply, apply po kayo na po. Yung po mga kasama natin driver dyan, alam niyo naman sa driver ako nakapokus mag ano eh, pag ako nagba-vlog na kasi nandun ang ating ano, sa mga konduktor. Kahit pa paano nakapagbibigay tayo ng kunting ano, kunting idea sa mga driver na mag-a-apply dito sa atin at para sa tawag dito, Para maging smooth ang driving. Ito naman po sinasabi ko sa inyo, sa karanasan ko po kasi bilang isang driver dito sa Five Star. Ayan, kung pwede po, apply na po kayo at saka kung halimbawa po, nakaakyat na po kayo at kayo po idadrive kasi pakiramdaman nyo muna yung ano, yung clutch kung mababa o mataas at saka yung clearance ng ating kambyada. Kasi napaka-importante nang malalaman natin yung clearance ng kambyada natin, yung clutch, kung gaano kataas o kababa. Kasi once humawak na po kayo ng manubela at nandito kayo, kailangan smooth driving, hindi yung patagtag-tagtag. Yan. Pero ang maipapayo ko lang po sa mga driver, no, kung kayo po ay nasa manubela na at nasa labas na, dahil may kasama nasa loob na rin si sir, eh pagka po kayo nangambyo ng primera, pag kayo'y nangambyo ng primera, ang gagawin nyo muna, iangat nyo muna yung clutch sa iyong paa unti-unti, tapos alalay lang sa preno.
Senior na ho ba kayo? Walang ID. 56 pala talaga. Wala pang ID yun. Di pa senior. Sige po.
Kung nakita nyo na maganda na ang takbo niya at okay na smooth na smooth yan, magiging smooth ang dating ng driving niyo. Yun ang masasabi ko lamang mga kagulong, ano. Kasi ako pag ako nangangambyo, kahit ako yung standing sagad, hindi ako basta-basta umapak ng silinyador hanggat hindi pa umaabante yung ano, yung sasakyan. Kung pantayan ha. Pero kung halimbawa naman eh ano, paakyat, ay kailangan nating alalayan na agad ang silinyador. Pero kailangan natin na hindi gagalaw-galaw ang pasahero natin sa loob. Yan po. Yan lang po masasabi ko, is mag-smooth driving na lang kayo at yung pangambyo, wag yung pagkambyo eh bitaw sa clutch, to apak ng silinyador, yun po, medyo kakalog po tayo doon, kakalog tayo doon.
Naiwan to eh. Ito yun. Naiwan sila.
At saka wag na wag tayo magbabad sa primera. Kasi po ang primera kasi talagang pang-abante lang yan. Pag nagbabad tayo sa primera, sigurado kakanyod-kanyod yung ating ano dyan, bus. Kaya pag abante po ang bus, lalo't pantayan, wag nyo nang paabutin ng mataas ang RPM. Mababa pa lang po ang RPM, mga 14 pa lang, 15 o 12 ang RPM, eh, mag-release na kayo para kahit papaano po maging smooth ang inyong pagdadrive. No, mga kagulong, yan lang po ang mapapayo ko sa ating mga kasamahan na bilang driver na mag-a-apply. Kahit saan kumpanya po, magagampanan nyo po yan, ha? Magagawa nyo po yan. Yan po kasi talagang hinahanap nating mga driver kahit saan pong kumpanya. Pasensya na po kayo na po at ako po ay nagbibigay lang ng kunting tips sa mga kasama nating driver na gusto pong matanggap sa isang kumpanya. Yan naman po ay karanasan ko lang, hindi sa ano. Ako po kasi gusto ko kasing maibahagi sa inyo yung karanasan ko bilang driver kung paano mag-drive ng smooth.
Kasi po napaka-importante sa atin yan. Lalo na po kami night driver, eh, ganyan ang ginagawa natin. Kasi kailangan masarap na masarap ang tulog ng ating mga pasahero para balik-balikan tayo, balik-balikan tayo na sumakay sa atin, balik-balikan tayo ng sakyan. Yan mga kagulong. Sige po at apply po kayo sa apakadami pong job fair na gaganapin ngayon. Meron pa pong kasunod yan, dikit-dikit po yan ngayong February. Sige po at hanggang dito na lang mga kagulong. Pasensya na po kayo sa aking mga ano, saka sabihin nyo naman ako yung ano. Kasi nagbibigay lang po ako ng kunting tip ano. Yung po sa mga, ang driver po kasi sa totoo lang talaga eh, ano yan eh, kumbaga sa ano, kunting galaw lang po ng silinyador, kunting ano ng clutch, kung talagang driver yan, madali na po nila makukuha yan. Ayun po, ayan. Ano po, sige po at kaagapay sa masayang paglalakbay. 5 star, may malasakit, magandang magandang umaga po sa inyo lahat.